Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Championship habits, championship communication, at championship shape. Yan nga ang bagong motto ng Lakers na makikita mo sa kanilang practice facility. Seryoso ang Lakers organization ngayon na gumawa ng championship run sa possibly huling taon ni LeBron sa team. Sa ngayon nga, kung titingnan natin ang roster nila ay malakas ito. Subalit understandable kung ililista sila bilang underdog kontra sa mga team na tulad ng OKC Thunder, Dallas Mavericks, Houston Rockets, Denver Nuggets, Los Angeles Clippers, Minnesota Timberwolves, and maybe even Golden State Warriors. Matunog nga ang mga pangalan nila Luka Doncic at LeBron James. Subalit kung titingnan mo ang kabuuang roster ng mga team na nabanggit natin, di hamak nga na mas malalim nga ito kumpara sa Lakers. Kaya naman tiyak na hindi magiging madali ang hamon na ito para sa kanila, lalo na sa Western Conference na halos lahat ay may playoff caliber team. Makapag-miss lang nga si LeBron o Luka ng 5 games ay posibleng ito na ang maging basehan ng pagkaka-out mo sa top 10. Kaya naman tulad ng kanilang motto ay kailangan nga nila ng championship level na habits, communication at shape para mabigyan man lang ng kahit konting tsansa na makipaglaban para sa championship. Kayo ba, mga kaibigan, realistically speaking, nakikitaan nyo ba ng tsansa na magkampiyon ng Lakers ngayong season o malabo talaga ito na mangyari? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Lonzo Ball. Sa mga unang ensayo ng Cleveland Cavaliers ay bumibilib dito ang mga coaches at executives at pinapakita nito na malaking upgrade siya kaysa kay Isaac Okoro. Andun pa din nga ang duda kung makakapaglaro ba siya sa mga back-to-backs at kung ilang games bang lalaruin niya ngayong season. But so far ay napakaganda nga daw ng pinapakita nito. Well, si Lonzo ay isang very talented player offensively and defensively. Tuwing healthy siya ay easily top 15 or even top 10 point guard siya sa NBA. Kung opensa lang ang titingnan mo ay madami ang mas magaling sa kanya. Subalit kung isa kang manunood na tinitingnan din ang depensa at ang overall impact sa game, mapapace man yan o pagbigay ng confidence sa mga kakampi, isa nga sa mga pinakamagaling dyan si Lonzo. Sa last 5 games niya bago tamaan ng injury ay nag-average nga siya ng 21 points, 8 rebounds, 8 assists, and 2 steals per game on more than 50% shooting sa field at 3-point line habang pinapangunahan ng Chicago Bulls sa number 1 seed sa buong Eastern Conference. Kung makakabalik lang nga sa ganitong status si Lonzo ay hindi nga ako magugulat kung eventually ay makuha niya ang starting point guard spot ni Darius Garland. Pagpatuloy itong naging orange cone sa depensa. Kahit nga si Donovan Mitchell ay sinasabi na sobrang taas ng respeto niya kay Lonzo dahil sa defensive mindset nito. Hindi nga daw madami ang shutdown defender sa NBA na tulad niya. So hopefully ay makabawi nga daw si Lonzo, mga kaibigan, at maipakita niya kung bakit siya ang number 2 pick sa isang draft class na very loaded na may Jayson Tatum, De'Aaron Fox, Donovan Mitchell, Bam Adebayo at iba pa. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?